What up, guys? So ngayon, mag-ayos na tayo ng gamit. Gawa ng bukas ay may pasok na. Tara, mag-ayos na tayo. Whoop! Bago tayo magsimula, kailangan naka-like, share, and subscribe ka para updated ka sa mga video ko. Tara na! So yun, hindi na tayo nakaganto. Gawa ng hindi na siya maluwag na siya. Ayusin ko pa to. So, ililipat natin yung, wait lang. Itong gamit ko dito. Okay. Yun, wag muna dito, wag muna dito. Dito muna, sa small. D equal. Ito yung first letter ng teacher ko. Sir Don. Oh. Wala na. Dito na tayo. Payong. Diyan muna natin. Mga notebooks. Notebook. Ayan. Susi ng room namin, gawa na akong tiga bukas. Ballpen. Big notebook. Wala na. So, lipat na natin yung mga gamit ko dito. Yan. Siyempre, unahin natin big notebook. Ano, sira-sira na big notebook ko. Sunod, notebook. Notebook ko, sira-sira. English, Filipino, TLE, MAPEH, writing notebook, hindi naman ginagamit. AP, ESP, Math. Mataas ako sa Math. Ito yung science. Lagay natin.
Yung ballpen sa small bag. Tapos susi. Yan. Tapos, payong. Siyempre, hindi lang to. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ano? Pogi ko. Ano pa? Dami kong pugs, oh. So, kukuha tayo ng ballpen. Siyempre, extra red ballpen. At isa pa. Yun lang. Ruler. Bukas gagamitin ko. So, ano? Bagong-bago. Yun lang. Tapos ito pa pala. Ano namin? Module sa math. Tapos, ito pa pala. Okay. ID. Siyempre, ID check. Yun lang. Tara. Ito, kailangan to sa math. ID. Dito na yun sa labas. Tapos, ruler. Ballpen. Ayan na. So, lalagay natin ito dito sa taas. Tapos itong bag. Ano? Wild turkey. Itatago na natin siya. Ito. Dito muna to.
So, ito, oh, ito muna. Itong bag na to, lalagay natin dito sa bag. Di ba? Bag na binag pa. Okay na. Ano? Ano? Hindi ko nga alam kung gagraduate. Basta gagraduate. So, tapos na tayong mag-ayos ng gamit. So, dito na lang. Bye!